Naglinis kasi ako doon sa sementeryo. Eh, yung mga yan, pakalat-kalat doon sa may mga ano.
Bago.
<laughs> Bakit ba?
Ano tayo? Huwag sabihin, hindi mo kayo alam.
Na nakita ko lang doon yan, sa may mga puntod, nilalagay lang nila doon yan, yung naalayan ng kandila. Kaya inuwi ko na eh.
Gago ka!
Eh di yun. Kadami kong nakitang ganitong condense doon sa mga puntod doon. Eh pinagkukuha ko na. Eh, kasi
Gago, bawal yun!
<laughs> nagpunta ako sa sementeryo. Ngayon, yan, nakita ko yan sa mga puntod doon.
La!
Kinuha ko lang. <laughs>
Nalulun ko na!
Sarap na to yun. Buti nakita ko to doon. Madami kong ganito eh. Hoy, Vince. Vince.
Lapis kita mahal.
Saan ba ta? Sa'yo na lang.
Ganda mo ay di ko malim.
Oh, silyado yan. Nakikinig ka bang hinayupak ka?
Ano ba?
Sa'yo na lang to, silyado to.
Pare, ngayon ko na napapansin eh, gumaganda ka sa paningin ko.
<laughs> Sasapakin kita.
Hindi yan, tol.
Ano bang gumaganda ba? Binibigyan ka na nga eh. Walang ano yan, walang kagaguhan yan, walang halong kagaguhan.
Ganda mo, di ko malimutan.
<laughs>
Tabi ka nga sa amin.
Bakit?
Tabi ka nga sa amin.
Sige, mag ano ka, shampoo ka. <laughs> Dala ka shampoo. Hindi, pre, ito.
Dalawa na. Ano ba yan?
Dami ko niyan, nakuha ko dun. Saan ba? Ito yun, sabon.
Ah, kondensada.
Ano yan? Kondensada, tanga.
Ay, kondensada.
Dami yan, dami kong baon. Oh.
Bakit? Ano meron niya?
Basta. Ito. Dami yan. Kondensada. Kayo pa ba?
Gusto ko na lang magpamerienda.
Hindi, bibigyan ko kasi kayo tagi-tag-isa. Eh, naisip ko lang kayo. Mubus na ako kanina. Bay, kanina, dami kong nakain. Sarap. Sarap siya, ano. Kaya madami akong nakain kanina. Alam mo kung bakit. Naglinis kasi ako doon sa sementeryo. Eh, yung mga yan, pakalat-kalat doon sa may mga ano.
Ano bago?
<laughs> Bakit ba?
Ano ka tayo? Huwag sabihin, hindi mo kayo alam.
Sa may mga puntod nga doon. <laughs>
Oh, naman. Bawal yun!
Bawal! Kinain mo nga!
Bawal yung mga ganyan. Si anak kinuha mo yung spaghetti!
Ay!
Gago ka. Bawal yun.
Bawal ba yun? <laughs> Nasayang eh. Wala na makakain doon yan eh.
Nakain mo ko lahat. Sana kinuha mo na lang yung spaghetti tsaka puto. Yung pa, masarap pa. Kita mo mamili. Saan ba yan? Tara, tara na.
Walang puto ron sa kaligid. Sa sementeryo doon.
Bawal yung boy. Bawal yung nangunguha na gano'n.
Bawal ba yun? Nakarami ko kanina. Puro lemon square. Dami. Nalay, ano ba doon yun?
Paano mo natitiis yung ganyan? Katanda mo na. Hayop ka.
<laughs> Ikaw ang kumain eh.
Ayaw pa, binibigyan na nga. Ganun ba ako kasama? Wala naman ibang kakain dun nun. Di sana eh, yun ano niya.
Puro putik dito, Kuya Renz. Baka magaling.
Ay, ano sa kabagaling, tumatagas yan.
Puro
Halika tayo, Mang.
Bakit ah?
Kuha nga doon, basahan. Punasan natin to.
Kita mo. Alapit-lapit ang basahan sa kanya eh.
<laughs> Wala na, malayo nga. Andyan nga, sa kusina.
Talaga yung galing mo, ano?
Saan na? Basa, oh.
Mamadali ka pa.
Hindi, kasi bibibigay ako sa'yo. Oh. Oh.
Ano yan?
Wala, tinapay. Walang kagagawa niyan. Silyado yan.
Walang kagaguhan.
Eh, bahala ka. Oh. Gusto mo sa akin isa? Oh, para manigurado ka. Oh. Akin na, biyakin mo. Okay, akin yung isa.
Hindi, ikaw muna kumagat.
Oh, akin na.
Kagatan mo lang. Hindi na
Hindi, hindi na. Ano, biyakin mo. Oh. Oh.
Kagatin mo, kagatin mo.
Oh. Mm. Mm. Pop, pop nga.
No, may kagaguhan.
Kung dyan ka na. Pop na.
Paborito ko ba naman ko?
Yan yung paborito natin ano eh, no? Merienda ng ano.
Saka ko.
Dami ko niyan.
Hmm?
Binigyan ko, tagi-tagi isa. Ito pa.
Okay na.
Ibig.
Sa akin.
Pag nangyari ito, bibigay ko. Kasi pre, kaya ganun yan. Kaya madami yung ganyan. Busog na rin kasi ako. Kanina. Naglinis ako ng sementeryo. Sa sementeryo.
Oh.
Kaya nakita ko lang dun yan. Kami mga puntod. Nilalagay lang nila dun yan. Yung naalayan ng kandila. Kaya inuwi ko na eh.
Gago ka!
Bakit ba?
Saan mo bang puntod na ako ito? Kanino ba yan? Mga tao na ito yun. Isoli mo din yan! Mamaya hanapin nung naglagay dun yan eh! Isoli mo! Ano? Nakagat ako tuloy pag yung sumunod sa akin. Isoli mo doon! Ito eh.
Halika rito, halika. <laughs> Oh, wag mo nang sabihin sa kanila, dito ka na.
Uy, ibalik mo lang doon yan. Papakain ko sa kanila yan.
Oo, wag kang umingay. Hindi pwedeng hindi ikaw lang.
Wala ka talaga konsensya.
Di ba? Oh. Oh, di ba?
Eh, ilagay mo dyan. Ayoko na yan. Ayoko na kainin yan.
Itabi mo, eh, tabi mo na yan, tabi mo na yan. <laughs>
Tama.
Oh. Tinawagan ni Umong, no? Siyempre.
Babae, paano?
Ay, lumaingay, yung yan. Pre!
Oo.
Meron akong ano, sana, may bibigay ako sa'yo, pero sana, ano.
Yan lang.
Tan, tan, tan. Tan, tan, tan.
<laughs> Wala kang gagawa niyan.
Oh.
Sa'yo na, kainin mo lang. Eh, kung gusto mo kainin. Kasi yan, pre, naalala ko yan, nabili ko to, di ba, Bis? Nabili ko to, yung parang minimerienda ng mga, nung ano, nung bata pa ako, gano'n.
Mga childhood friends mo.
Ah, childhood.
Yeah.
Sige.
Yung mga bata niya dati.
Di tikman mo kung hindi ah, wala akong nililigawan.
Mga nililigawan mo ba? Ganun?
Ay, yan eh!
Ala.
Nay!
Sarap.
Mape, ampe, Skyflakes.
Kondensada, ano?
Paborito yan. Ah?
<laughs> Kasi yan, pre. Okay, kainin mo muna yan. Ubusin mo muna. Ubusin mo muna. Yan.
Baka meron ka pa doon, boy. Bigay mo na kay Kake. Maraming bata sa kanila eh.
Ubusin mo muna. Ubusin mo.
Kaya ba?
Ah, pag naubos, ubusin mo yan. Ayan. Ayan. Subo mo na yan. Subo mo na. Ayan.
Ayun, oh.
Kasi yan, pre.
Parang hindi kumakain, oh.
Kanina. Kanina ba, ano? Nanggaling ako nang sa sementeryo. Pagod na pagod ako. Eh di yun. Kadami kong nakitang ganitong condense doon sa mga puntod doon. Eh pinagkukuha ko na. Eh, kasi...
Gago, bawal yun! Gago ka, mamalasin tayo dyan! Ibalik mo yan!
<laughs> Eh, paano ba babalik?
Ala, kinain mo na! Bumili ka, bago ka, mamalasin tayo!
Bumili ka, bumili ka, balik mo na, balik ka! Balik mo doon! Saan mo na?
Doon.
Sa sementeryo ba nakuha?
Sa krus yung may krus eh. Yung sa may krus.
Gago magabi na, pati ikaw magpupunod. Ibalik mo yan, mamalasin tayo dyan. Bahala ka, hindi ako kasama sa pagmalas mo dyan.
Kinain mo nga!
Sa pagmalas sa
<laughs> Huwag kang mag-alala. Ang kumain lang naman mamalasin yan. Di tatlo na kayo. <laughs>
Wala, mas mamalasin kumuha.
Hindi ah. Kinain mo eh. Pwede ko pa ibalik doon yan eh.
Sira ulo ka ba, kinakain mo eh.
Kay si Bert. Tago mo yan, tago mo yan, tago mo yan. Sige. Bert! Halika, pre. Pre. Nanggaling ka ba ng sementeryo kanina? Naglinis ka rin ba ron? Nagpintura ka?
Bakit?
Ala eh, ako kanina nag ano kasi.
Bert, saan ka nagpagupit, Bert?
Burst paid pa rin ba yan?
Aray ko?
<laughs> Eto kasi pre. Naalala tandaan mo to eh. Naabutan mo to. Oh, ayan oh, Skyflakes, yung kondensada. Di ba yung merienda natin dati? Oh, ayan.
Siguro kumakain to.
Ito, favorite ko to.
Paborito mo rin yan. Ayun.
Halos lahat naman yata ng bata, boy.
Okay, kainin mo, okay. Oh, kainin mo lang.
Kakainin ko talaga.
Hindi ka ba naglinis ng puntod kanina sa sementeryo? Hindi na? Hindi ka nagpintura? Kay Lola? Kasi kanina, bukas.
Hindi pa. Bukas.
Eh kasi kaya kanina pre, kaya nagpunta ako sa sementeryo. Ngayon, yan, nakita ko yan sa mga puntod doon.
La!
Kinuha ko lang. <laughs> Kinain ko.
Nalulun ko na! Bawal mag-take out doon. Tanga-tanga ka talaga. No?
Si Bimac naman. <laughs>
Dapat di mo kinukuha yung mga nandun. Kaya nga yung alay yun eh. Sa kanila yun.
Sa parsan ba yan? Eh, ang dami niyan eh.
Ang dami, ang dami. Kahit to, huwag kukuha doon. Tanga-tanga ka.
<laughs> Huwag kang mag-alala.
Hindi na uuwi doon.
Mamalasi ka pag ano.
Oo!
<laughs>
Susundan ka ng kaluluwa. Yun ang sabi doon.
Apat kayo susundan kasi apat kayo kumain.
Tatabi kami sa'yo nang masundan ka din.
Oo, damay-damay.
Pero inubos nyo, inubos nyo.
Inubos siya, inubos. Ay, ay, Bert!
Hindi, ay, gago ka.